Mga kamigos, kain tayo. Ulam natin sardinas. Ayan. Lagyan natin ng sibuyas, tapos yung tira kaninang kuan. Alam niyo ba ito kung tawagin yung gumagapang sa ugat ng gabi? Takway kung tawagin sa amin ito, pero ang tawag lang dito sa norte, daludal. Sarap. Tapos, magmuna kang sili, mga kamigos, hindi ko na hinalo dito. Sardinas, talo na. Sili. Ah. Sarap nito, yung takway, ano lang pala. Tang igisa mo lang, kuin mo sa parang adobo sa bagoong. Hanggang magmamantika siya. Sarap mga amigos. Tapos yung sibuyas. <clears throat> Sili. Ba kaya ang sili ngayon hindi na gaanong manghang? Dati native na sili to eh. Maliliit. Pinas lang tayo mga kamigos kaya nakababa sa bayan. Hindi sana nakababa ay manok. <laughs> Pwede na tayong sumali sa ano kay Idol Jigs TV. Kain.
Pernog.